Ayan, bueno, ituloy natin ang ating kwentuhan. Pasensya na, pagpaumanhin ninyo, medyo naputol tayo dahil nagkaroon ng problema. Oo. Pero okay naman, tuloy na natin ang ating kwentuhan. Ganun nga, nung pinasok nila yung isang lugar na puro lugar ng mga aswang, sementeryo pa man din. Isipin mo, nagulat sila eh. Mga kandila eh. Nakapatong sa ibabaw ng nicho eh. Nagsisindihan. Oo. Pinatay nila yung iba. Paglipat nila sa kabila, meron na naman. Aba, yung mga ganun pangyayari, mga idol, kung mahina-hina ka, hindi ka po pwede doon. Oo, kasi napakadelikado ng mga sistemang ganun. At saka, hindi biro yun. Mga ganun mga pangyayari. Papasukin mo yung isang lugar na maraming ano, eh, may posibilidad na madisgrasya ka doon. Oo, dahil kasi mahirap kalabanin talaga sa lahat yung mga ganong masamang elemento. Lalo kung wala ka rin lang alam na ano. Dahil unang-una, diablo na yan eh. Oo. Kaya nga, bilib lang ako sa kanila, lalakas ng loob nila, oh. Kayang-kaya nilang makipag sapalaran sa ganun. Pero kasi, bahagi ng kanilang ano yun bilang mga vlogger eh. Oh, shout out sa inyo mga idol. Ha? Talagang kapwa tayo vlogger pero hindi ganyan ang linya ko eh. Pero humanga ako sa inyo. Talagang matindi. Oo. Ang lalakas ng loob talaga nyo. At bagamat may mga kasama kayo na nawawala ng malay, ang binibiliban ko talaga sa inyo, hindi nyo sila iniiwan. Talagang ginagawa nyo ng paraan. Alam nyo ba mga idol, sa totoo lang ano, yung mga ganong nawawala ng malay, kapag yun nagkamalay, iba na espiritong taglay nun. Oo. At yun ang kakasangkapanin sa inyo para kalabanin kayo. At ang mabigat dyan, siyempre, pag pinatulan nyo yun, baka mapatay nyo yun nang hindi nyo inaasahan. Dahil siyempre, tandaan nyo, kung marunong kang pumatay ng espiritu sa katawan ng isang tao, ingatan mo na baka madamay yung sarili niyang espiritu. Mamamatay yun. Oo, kaya hindi basta-basta. Kung magagawa mong palayasin lang, palayasin mo lang sa kanyang katawan. Huwag mong pupuksain sa loob ng katawan ng tao yung espiritu nakapasok. Dahil baka madamay yung sarili niyang espiritu. Oo. Kasi, yan eh, pag nakapasok yan at hindi ka marunong magpalayas, hindi mo mapapaalis basta-basta yan. At yan ang pipinsala sa inyo. Kakasangkapanin na yan eh. Oo, lalo't nabulabog na sila.
Kasi ang mga masamang espiritu, humahanap yan ng mapapasukan. At tandaan nyo, yung mga namatay na tao, kapag yan namatay na, wala na yung tunay niyang espiritu. Ang pumapalit yan, ibang espiritu na. Masamang espiritu na yan. Oo, kasi ang tao kasi binubuo ng tatlong elemento. Katawang laman, espiritu, at kaluluwa. Kapag namatay ang tao, ang kanyang espiritu nagbabalik sa ating Panginoong Diyos. Oo, o sa ating Ama. Dahil yan, siya ang may-ari niyan eh. Pinahiram lang niya yan sa'yo para magkaroon ka ng buhay. Yung espiritu, buhay yan. At tandaan nyo, hindi namamatay ang espiritu. Ang namamatay sa tao, yung kanyang katawan at kaluluwa. O, kaya nga, yan ang pagkakataon ng masamang espiritu ng mga dyablo para papaniwalain ang mga tao na ang patay ay muling nagbabalik. Pero sa totoo lang, once na namatay na ang tao, wala na. Kasi nakalagay nga sa Biblia, nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay. Which is tama naman. Datapwat hindi alam ng mga patay kung ano na sila. At wala na silang alam sa ilalim ng araw na ginagalawan ng mga buhay. Oo, dahil nga kasi pag kinuha na ng Ama ang kanilang espiritu, wala na. Patay na sila. Muli silang bubuhayin pagdating ng takdang panahon, yung tinatawag na araw ng paghuhukom. Kaya nga yung mga napapanood natin na mga idol natin, kagaya sa kanilang mga ini-explore na tinatawag yung espiritu nung namatay na di umano eh nakukulong doon sa lugar na yon, para daw palayain, eh kailangan gamitan ng panalangin para makalaya at makaalis sa lugar na yon. Pero ang hindi alam ng ating mga idol, wala na yung tunay na espiritu noon doon. At ang pumapalit na espiritu doon, espiritu na ng dyablo. Oo, kasi ang espiritu na pinahiram ng Diyos sa atin, pag kinuha niya yan, kaya tayo namamatay eh. Pag kinuha na niya yan, wala na. Pahiram lang yan eh. Dahil yung buhay natin, kung wala ang espiritu, wala kang buhay. Oo. Yung kaluluwa naman ng isang tao at yung kanyang katawan, pag siya namatay, yan ang naiiwan. Kung saan man siya namatay, Yung kaluluwa niya at katawan niya nandyan. Ngayon, yan ang sinasamantala ng dyablo para papaniwalain ang tao. Halimbawa, ang unang pinapaniwala niya, kamag-anak. Oh, nagmulto si ganun ah. Nagpakita sa akin ganun. Oo. Pero ang hindi niya alam, hindi na yon ang tunay. Sa akin, mga idol, nangyari yan. Namatay ang misis ko. Makalipas ang 3 araw nung malibing siya. Yung paborito niyang baro na nakahanger, gumalaw yun. It means lang na nandun siya, di ba? At siya mismo, hinamon ko siya, sinabi ko sa kanya, hindi ikaw ang espiritu ng asawa ko at hindi ikaw siya. Isa kang dyablo. Yung ginawa ko, hinamon ko siya. Pinatay ko lahat ng ilaw. Sabi ko, magpakita ka sa tunay mong anyo. Hindi mo ko kayang linlangin. Wala. Oh. Nang pasimula, ikaw ang tuso na nilalang. Ikaw ang mandaraya. Lahat ng tao dinadaya mo. Ganon. Hindi na, nawala na. Mula nun, nung sinabihan ko siya na hindi ikaw ang tunay. Oh. Kasi pag pinaniwalaan nyo yung ganong sistema, tuwan-tuwa ang dyablo. Alam nyo kung bakit? Eh, ikaw ang nagpapalakas ng kanyang kapangyarihan eh. Oo, pinaniwalaan mo siya eh. At higit sa lahat, kapag kayo may na-encounter na ganyan, huwag na huwag niyong babanggitin yung sinasabing ang lakas nito. Matindi ito. Huwag po. Kasi natutuwa ang kalaban nyo pag ganyan ang banggit nyo. Kumbaga, sinusuportahan nyo yung lakas ng kanilang kapangyarihan. Kung nararamdaman mo mang malakas, sarilinin mo na lang. Oo. At kung ano ang taglay mo, huwag mong ipapatalo sa kanya. Huwag mong isiping malakas siya. Ang isipin mo, mas malakas ka kaysa sa kanya. Di ba? Tama? Dahil ang espiritu mong taglay, tunay eh. Galing sa Diyos eh. Oh. Tapos may taglay ka pa kung ano man ang taglay mo. Oh. Di ba? At tandaan mo, kapag pinalakas mo ang espiritu ng kalaban, yung taglay mo, pag nagtampo yan, iwanan ka. Oo. Kasi ang nagpapalakas ng gamit mo, ano man ang gamit mo, ano man ang taglay mo, ikaw.
Ikaw mismo ang nagpapalakas niyan. Dahil yan, habang taglay mo siya at pinaniniwalaan mo siya, hindi ka iiwanan yan. Pero pag pinaniwalaan mo yung kapangyarihan ng kalaban, magtatampo sa'yo, iwanan ka niyan. Oo, mga idol, sinasabi ko sa inyo yan. Kasi ako, hindi ako ghostbuster, pero kung sa karanasan lang ang pag-uusapan, marami na rin ako naging karanasan ganyan. At yung nagturo sa akin, yan ang pinagbilin niyang mahigpit. Huwag mong palalakasin ang kalaban sa pamamagitan ng iyong paghanga. Pag sinabi mo malakas siya, hinahangaan mo yun eh. Oh. Huwag. Naramdaman mo malakas, tahimik ka lang. Tahimik ka lang. Pasok mo sa isip mo, hindi ka obra sa akin. Kahit sino ka pa. Dahil pag sinampalatayanan mong kasama mo ang itaas, dahil ang espiritu mong taglay, tunay, galing sa kanya, ang kalaban mo ka, masamang espiritu, tanim mo sa isip mo na mas malakas ka kaysa sa kanya. Bakit? Tunay ang taglay mong espiritu eh. Oo nga, tao ka. Pero may espiritu ka. Oh. Kaya yung taglay mo, kung ano man ang taglay mo, ikaw ang magpapalakas nun, hindi kung sino. Kaya yung mga nawawala ng malay, tapos yung mga sinasapian, walang tiwala yun sa taglay niya. At yun, may halong agam-agam. Tanda mo, pag may makakaharap kang mga masamang elemento, huwag kang mag-aagam-agam. Oo. Ako, sa totoo lang mga idol, ayoko lang sabihin sa inyo na ako ay isang masasabi na rin ghostbuster kasi hindi naman ako natatakot sa ganyan eh. Tsaka dinaanan ko na rin yan eh. Oh, kaya nga ayoko na yan eh. Kasi una, wala ka namang mapapala dyan. Ah, di ba? Ikalawa, kung may mangyaring masama sa inyo, wala namang masisisi dahil gusto niyo yun eh. Di ba? At mabuti kung makakasama mo lagi katulad mong malakas. Hindi kayang daigin eh, paano kung madaig? At siya pang makakalaban mo. Oh, di ba? Kaya ang advice ko lang mga idol ha, hanga ako sa inyo. Hindi ko kayo binabash. Hinahangaan ko nga kayo eh. Ang advice ko lang, eh, pag may makakasama kayo na alam nyong mahina, huwag nyo nang pasamahin. Oo. Ikaw naman, kung gusto mong sumama sa ganun, pakiramdaman mo ang sarili mo kung kaya mo. Oo. Kung kaya mo. Dahil mararamdaman mo naman sa sarili mo yan eh. Pagdating sa area at naramdaman mong hindi mo kaya, huwag ka nang tumuloy.
Kung meron man kayong sasakyan o ano na malayo sa area, doon ka na lang. Ka na sumama. Kasi unang-una, pag nasilip ng dyablo ang kahinaan mo, ikaw ang dadalihin. Tandaan nyo yan, mga idol. Kaya ako, binibiliban ko si Kuya Red. Ang lakas ng ano nun. Ang lakas ng tinatawag na fighting spirit nun. Si Ma'am Sheila, kahit babae yun, hanga ako dun. Malakas ang ano nun. Pero yung mga napanood ko na hinimatay, na walang ano, isa lang masasabi ko, mahina yon. At may takot sa sarili yon na hindi lang nagpapahalata. Tandaan nyo, kapag nasilip, sabi nga sa Biblia, huwag kang papasilip kahit konting butas, papasok yan. Yung mga nawalan ng malay, nakasilip ang dyablo ron ng butas. Kaya dinali yun. Oo. Yan lang ang advice ko, mga idol, ng mga Ghostbuster. Oo. Hindi man ako Ghostbuster na kagaya nyo, pero naranasan ko na yan. Naranasan ko na yan. Dahil isa rin ako sa pumupuksa ng mga masamang espiritu. Kaya nga sabi ko kay Ma'am Sheila, Ma'am Sheila, kung gusto mo akong makakwentuhan at makaharap, kahit hindi personal, i-video call mo ako. Tuturuan kita ng magandang sistema. Oo, kung napapanood mo ang video kong ito, i-video call mo ko. Dahil Ghostbuster ka eh. Bilib ako at hanga ako sa kakayahan mo. Kaya gusto kitang tulungan, bigyan ng matinding gamit. O, paano? Beno, mga idol, ha? Tandaan niyo ang advice ko sa inyo. Mga Ghostbuster kayo. Huwag niyong ipapatalo ang anumang taglay niyo sa kalaban. At huwag kang papasilip ng butas. Papasok yan. Talinhaga yung sinabi ko sa inyo, pero may kahulugan. Oo. Ako, siguro, ako na ang pinakamatanda sa inyo dahil kasi nasa 68 na ang edad ko. Kaya kumbaga, papunta pa lang kayo, pabalik na ako. Oo, totoo yun. Hindi ako nagbibiro, mga idol. <clears throat> Ghostbuster kayo, ako hindi. Pero sa karanasan, hindi tayo nagkakalayo. Pero kasi hindi ako mahilig sa ganyan eh. Pero minsan, nangyari din sa akin yan, hindi hinihingi ng pagkakataon.
Wala na akong magawa doon eh. Oh. Kaya, pagdating sa mga ganyang karanasan, mga idol, sinasabi ko sa inyo, huwag niyong palalakasin ang kalaban, lalo't nandun na kayo sa area. Ang isa nagpapalakas sa kanila, yung hahangaan mo yung lakas nila. O, gaya ng binabanggit nyo, minsan, idol ha, huwag kayong mau-opensa sa sasabihin ko. Huwag kayong babanggit na ang lakas nito. Grabe. Ang tindi. Huwag. Dahil sa oras na bumanggit ka, tuwan-tuwa sila. Tuwan-tuwa. At yan, paglalaroan kayo niyan. Hindi nyo ba napansin sa mga pinupuntahan nyo, pinaglalaroan kayo? Yung aparador na napanood kong inuuga-uga, simple lang yun eh. Oo, dali lang patigilin yun. Kasi yun, ha, wala naman tao dun. Kayo na mismo may sabi at kayo mismo nakakakita eh. At sino nagpapagalaw nun? Diablo. Exorcism yun eh. Oh. Pero, kung merong marunong sa inyo, simple lang, simple lang yun. Oo. Kasi ang masamang espiritu, malakas yan kung totoo sa malakas yan. Pero huwag mong iistatanim sa isip mo na malakas siya. At huwag na huwag kang babanggit ng malakas siya. Oo. Kasi parang ikaw na mismo nagpalakas eh. Hinahangaan mo yung lakas niya eh. Parang sinasabi mo, mahina ako, malakas to. O, di ba? At yun ang nakita ng dyablo sa mga kasama mo. Nakitaan sila ng kahinaan. Dahil ang dyablo kung saan ka mahina, doon ka dadalihin. Kaya idol, Kuya Red, bilib ako sa iyo, hanga ako. Si Redburn at ang iba pa niyong kasama. Si Ma'am Sheila, hanga ako dyan. Malalakas ang fighting spirit niyan. At yan, hindi madadaig yan. Pagpatuloy nyo lang yung lakas ng loob nyo. Marami kayong matutulungan tao. Pero, isa lang ang masasabi ko, mga idol. Hindi ko naman sa inaano yung sistema nyo na tatawagin nyo yung mga espiritu ng mga nakulong. Ang totoo niya, wala nakukulong na espiritu doon. Wala. Pinapaniwala lang kayo ng dyablo. Kasi ang espiritu ng tao, pag namatay ka na, kinukuha ng Diyos yan eh. Anong pumapalit? Dahil ang dyablo, marunong din lumalang ng espiritu. Yun, yung gumagalaw na ano, yung pinapagalaw yung aparador, yung mga bintana, mga pinto, bukasara. Diablo yun. Oh, ayun ang pag nakapasok, isa sa mga kasama nyo. Yun ang makakalaban nyo. Kaya ingatan nyo magkaroon kayo ng kasama na mahina.
Baka yan ang makalaban nyo sa bandang huli. Advice lang yung akin, hindi ko kayo binabas, mga idol. Hinahangaan ko kayo. Ang akin lang advice. Oo. Tandaan nyo, saan man kayo pumaroon na mag-i-explore, tanim nyo sa isip nyo na diablo siya. Oo. Ang taglay mong espiritu galing sa taas. Buhay ka eh. Oo. Bakit may papatalo sa kanila? Eh galing sa taas yung espiritu mo. O, di ba? Tama? Oo. Ngayon, ang kalaban mo nga masamang espiritu eh. Eh ikaw, buhay na espiritu ka eh. Tunay ka, galing sa taas eh. Oo. Paano ka susuportahan ng taas kung mismong ikaw, hinahangaan mo yung kalaban mo? O, di ba? At kung mismo yung taglay mo, eh mas pinaniniwalaan mo yung lakas ng kalaban, baka magtampo yung taglay mo, iwanan ka. Hindi nyo ba napapansin minsan? Kahit ginagamit nyo na yung taglay nyo, parang wala lang. Ang tagal bago tumalab. O, di ba? Bakit? Nakikita ng dyablo yung kahinaan nyo. Yan ang aalisin nyo sa sarili nyo. Huwag kayong babanggit, ang lakas nito, grabe. O, huwag. Isa man sa inyo, huwag babanggit nun. Kung ba, nagulat ka, ah, sige lang. Baka hindi ka tumagal. Ganon. Ganon technique. Hindi ako naniniwala sa lakas mo. Baka pag ako bumira sa'yo, eh, sabihin mo naman eh. O, di ba? Ibig sabihin, yung focus ng itaas o ng Panginoon nasa iyo. Bakit? Eh, yung espiritu mong taglay, tunay, eh, buhay eh. O, di ba? O, palalakasin ka lalo at kung ano man ang taglay mo, dadagdagan niya ng bisa at kapangyarihan yun. O. Aba, may naramdam, natural yun, nagugulat tayo, eh. Tao lang tayo, eh, di ba? Nagulat ka. Hoy, kaibigan, ha? Hindi kita pinakikialaman dyan. Ha? Nandito lang ako. Wala akong pakialam sa'yo. Pero baka pag ako nakialam sa'yo, eh, lalayas ka nang wala sa oras dito. Mahigit nakakapanatili ka rito, eh. Baka gusto mong hindi ka na makabalik dito. Ganon ang technique. Kaya sana mga idol, nakapulot kayo sa akin. Mga nakakapanood ng video kong ito na mga Ghostbuster. Hindi ko kayo binabas. Bilib nga ako sa kakayahan nyo eh. Oo, napanood ko mga video nyo. Sinubaybayan ko yan. Inaabot ako ng alauna. Oo, nung madaling araw kapapanood ng ano nyo.
Oh. Hinahangaan ko kayo. Kaya nga, binagbibigay ako ng advice sa inyo eh. Huwag na huwag kayong babanggit ng malakas ang kalaban. Tandaan nyo yan. Kung gusto niyo akong makausap at i-video call nyo lang ako, i-PM nyo ako sa messenger ko. Para naman magkakwentuhan tayo ng mas maganda. Dahil kasi ako, sa totoo lang, hindi ako mahilig dyan. Kahit yayain nyo ako. Hindi ako mahilig dyan. Hindi ko linya yan eh. <laughs> Oo. Pero naging karanasan ko yan. Ako, tatapatin ko na kayo, may taglay din ako. Oo, kaya ako, di ako kayang daigin ng kahit sinong masamang elemento. Hindi obra sa akin yan. Kasi nga, hindi ko siya kayang palakasin eh. Ganon din sana kayo, huwag niyo siyang palalakasin. Kasi ang espiritong taglay mo, buhay eh. Tunay. Galing sa taas. Dahil buhay ka eh. Yung mga namatay na yun, huwag niyo nang paniwalaan yun na nagbumulto. Hindi yun. Hindi na siya yun. Yung sasabihin niyo kukunin mo, hindi makatawid, hindi po totoo yun. Once na namatay ang tao, wala nang espiritu niya. Ang naiiwan sa kanya, yung kaluluwa niya at saka yung katawang laman. Kasi ganito po yan eh. Ang tao binubuo ng tatlong elemento, binanggit ko na. Katawang laman, espiritu, at kaluluwa. Yung kaluluwa natin, yan ang kumakatawan sa ating tinatawag na diwa. O, yung diwa natin, pakiramdam, lahat, isipan, damdamin,